Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayong araw. So yan, ngayong araw, ngayon pa lang natin mapuputulan ng ngipin yung ating mga piglet. So pangatlong araw na nila ngayon, pero ngayon pa lang natin sila mapuputulan. So ano ba yung rason kung bakit natin dapat putulan yung ating mga biik? Hindi lang native, kundi pati yung hybrid natin. So halos lahat ng baboy na domesticated yung inaalagaan natin, mas maganda na pinuputulan natin ng ngipin dahil sa yung rason nga na kung minsan eh nasasaktan yung ating uh, inahing baboy na nagpapagatas kapag nakakagat o tinatamaan ng ngipin yung udder ng uh, kanilang ina. So kung minsan kasi pag masyado nang nasasaktan eh merong ibang inahin na hindi na tuloy nagpapasuso dahil nga masakit para sa kanila dahil natinatamaan ng ngipin nila. So kaya yan ngayon, ayan yung ating mga biik. So puputulan na natin yung inahin eh kinulong ko muna dito sa kabila. Yan, uhulin ko na isa-isa at papakita ko sa inyo kung paano ba yung pagputol ng ngipin. So, set up ko muna tong camera. Isa pa, papakita ko ulit sa inyo. So, yung tatanggalin natin ngipin ay walo, apat sa taas, apat sa baba. So, yan kung napapansin nyo, ayan o. Oh. Yang dalawang yan. Tapos, pares-pares kasi yan kada kanto. So, yung pagputol, ganito lang. So, yan, kinakagat niya. So, sa pagputol, kailangan nating mag-ingat. So, mahirap kapag mag-isa. Kailangan laging may katuwang. Pero wala tayong magagawa. So, dalawa na lang. So, galit na galit na yung inahin. Baka sa sunod na pasok ko dito, baka di na pumayag. Atakihin na ako. Meron pa ba?
So, yan, tapos na. Marker na lang ulit. So, yun, ganun lang naman yung pagputol ng ngipin ng ating mga piglet. So, ayan, hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye, kasi kung tatapusin ko pa, masyado lang mahaba yung ating video. So, hanggang sa muli.